Umuulan ng malakas ng gabing iyon, yung ulan na parang walang balak tumigil, parang may gustong itago. Sa baryo ng San Roque, halos sarado ang lahat ng bahay, at walang batang dapat nasa labas pag lumampas na ang alas 7. Pero si Lito, isang payat na 12 anyos na may bilugang mata at mahabang pilak mata, ay nakaupo pa rin sa gilid ng bintana, nakatitig sa madilim na kakahuyan sa likod ng bahay nila. Hindi siya makatulog. Hindi dahil sa ingay ng ulan, sanay na siya doon. Kundi dahil may kakaiba siyang naririnig mula pa kaninang hapon. May mahinang kaluskos sa parteng likod ng bahay. Tunog na parang kumakayod o pinupunit ang kahoy. Noong una, akala niya kalabaw lang ng kapitbahay. Pero habang papalapit ang gabi, mas lumalakas ang kutob niyang hindi iyon hayop. "Nak, matulog ka na. Maaga pa tayo bukas," sabi ng kanyang nanay mula sa kusina habang pinapatay ang ilaw. "Opo, Ma," sagot ni Lito, pero hindi gumalaw. Sa isip niya, malinaw ang isang bagay, may gumagalaw sa labas, at kahit anong pilit niyang huwag pansinin, may kung anong humihila sa kanya para tumingin. Kung tutuusin, hindi siya dapat takutin ng ganito. Si Lito ay matapang. Lumaki siya sa baryo, sanay siyang maglakad sa dilim, sanay sa mga kwento ng matatanda, tikbalang, engkanto, kapra, at syempre, ang pinakamadalas na binabanggit sa gabi, aswang. Pero ngayong gabi iba, kasi ang kaluskos, hindi basta tunog. Para itong may tao na dahan-dahang kumakamot sa dingding, palapit ng palapit sa mismong bintana niya. Treat, treat, treat. Napakagat-labi si Lito. Hindi niya alam kung sisilip siya o aalis. Pero bago siya magdesisyon, biglang may kumatok sa pintuan. Tok, tok, tok. Napalundag si Lito. "Ma, may tao." Naglakad ang nanay niya papunta sa pinto. Sino naman tong nasa labas sa ganitong oras? Pagbukas, wala. Walang tao. Kahit anino. "Baka hangin lang," sabi ng nanay niya sabay sara uli ng pinto. Pero si Lito, hindi kumbinsido. Sa tono ng katok, alam niyang hindi iyon hangin. May ritmo, mabagal, parang sinasadyang ilapit dahan-dahan. Tok, tok, tok. At kahit wala silang nakita sa labas, ramdam niyang may iisang bagay lang na hindi makita pero nandoon lang, nakatayo sa dilim. Lumunok si Lito. "Ma, may naririnig ka ba kanina sa likod?" "Huwag mo nang isipin. Ulan lang yan. Matulog ka na." Pero ang problema, hindi niya kayang pumikit. Hindi ngayong may naririnig siyang kakaibang huni mula sa labas. Parang helanghing. Parang humahabol sa hangin. At doon, sa gitna ng pag-aalinlangan niya, may nakita siyang isang anino. Sa gilid ng bintana, sa dulo ng dilim, may isang hugis tao na nakayuko.
Hindi gumagalaw, hindi rin humihinga. Para itong estatwa na gawa sa anino. Napatigil ang mundo ni Lito. Pinipigilan niya ang paghinga para hindi mahalata. Pinaikit niya ang mata niya sandali at pagbukas niya, wala na. "Siguro pagod lang ako," bulong niya. Pero hindi pa siya nakakahinga ng maluwag ng biglang. KRRRRRAAAAAAK. Isang napakalakas na kaluskos ang gumapang sa bubungan nila, parang may mabigat na nilalang na naglakad mula sa isang dulo papunta sa kabilang gilid. Mabilis, parang nagmamadali, parang hayop pero hindi. Kasi ang tunog ng yabag ay hindi paa ng hayop. Dalawa lang, hindi apat, at sobrang bigat. "Ma!" Halos pabulong niyang sigaw. Tumigil ang tunog. Para bang nakikinig. Para bang alam na may nakarinig dito. Humakbang si Lito paatras, nagdadasal, kumakabog ang dibdib. Kinapa niya ang rosaryong isinabit ng nanay niya sa ilalim ng unan palagi. Hindi siya sobrang relihiyoso, pero sa takot na naramdaman niya, kahit anong hawakan niya ay parang sandalan. "Lito, ano ba? Matulog ka na dyan," sabi ng nanay niya mula sa kwarto. Hindi makasagot si Lito. Nakapako ang tingin niya sa kisame. Sa mismong parte kung saan dumaan ang mabigat na yabag. Tapos biglang, T-A-P-T-A-P-T-A-P, tap, tap, may kumakatok sa bubong. Mula sa itaas, hindi katok ng tao, hindi normal. Para itong pagpatak ng bato, pero may laman. May ritmo, parang sinusubukan siyang tawagin. At kasunod noon, isang napakahabang pa ang narinig niya mula sa bubong. Hindi iyon buntong hininga, hindi iyon pagod, iyon ay gutom. Tumatagos sa dingding ang tunog. Mababa, malamig, nakakakilabot. Kahit anong tapang ni Lito, hindi niya kayang pigilan ang panginginig niya. Nakadikit siya sa dingding. Hindi niya alam kung tatakbo siya papunta sa kwarto ng nanay niya, o mananatiling nakayuko para hindi makita mula sa bintana. Pero hindi pa nagtatapos ang takot. Dahan-dahang may kamay na gumapang mula sa labas ng bintana. Kuko, mahaba, matutulis, at itim na parang uling. Pumapalo sa salamin. Tak, tak, tak. Hindi pa nakikita ang mukha, pero ramdam niya. Nakangiti ito. Ang mga kuko ay gumuguhit sa salamin, gumagawa ng tunog na parang bakal na kinakaladkad. Si Lito, halos mapaiyak. Pero hindi siya umiiyak. Kailangan niyang maging tahimik. Kailangan niyang. Pero biglang tumigil ang aswang. Huminto ang kamay. Tumigil ang kaluskos. Tahimik. Parang wala na. "Baka umalis," mahina niyang bulong, umaasang totoo ang iniisip niya. Tumingin siya ulit sa bintana, dahan-dahan, at noong akala niyang wala na, isang pares ng mapulang mata ang bumukas sa dilim, nakadikit mismo sa salamin.
Tama si Lito sa buong oras. Hindi yun umaalis. At ngayon, tinitingnan na siya. Hindi makagalaw si Lito. Ang pulang mata na nakadikit sa salamin ay dahan-daang kumukurap para bang iniisa-isa siyang suriin. Parang sinusukat ang takot niya. Parang inaamoy. At sa bawat paghinga ni Lito, parang mas lalo pang lumalalim ang ngiti ng nilalang. Totoo na ang hinala niya. Hindi hayop ang nasa labas. Hindi rin tao. Aswang. At gutom na gutom ito. Nagpa-backstep si Lito palayo sa bintana, hawak ang rosaryo. Kahit nanginginig, pilit niyang hinahanap kung nasaan ang nanay niya. Pero bago pa siya makatakbo papunta sa kwarto, biglang T-O-K, T-O-K, T-O-K. May kumatok sa pinto. Mas malakas ngayon. Mas mabigat. Mas desperado. Atay, atay, bulong ng boses mula sa bubong. Nanlamig ang buong likod ni Lito. Hindi niya alam kung anong gagawin. Sinubukan niyang huminga ng tahimik pero hindi niya alam na sa bawat paghinga niya, mas tumutugon ang nilalang sa labas. Lita, hindi sigaw, hindi bulong. Isa iyong boses na parang galing sa loob ng lupa, pangit, basag, at gutom. Paano nito alam ang pangalan niya? Napatikip si Lito ng bibig habang unti-unting lumalapit ang yabag sa pinto. Dahan-daang tumigil sa harap nito. Ramdam ng bata ang presensya mula sa kabilang side, ang bigat, ang lamig, ang kasamaan. Sandaling walang tunog. Tapos, bigla nitong kinayod ang pinto. Parang sinusubukang buksan. Parang nais pasukin. Ma! Mahina niyang tawag pero halos walang lumabas sa bibig niya. Umiiyak na siya pero walang tunog. Ang luha niya tumutulo na sa gilid ng pisngi. Pero hindi siya pwedeng gumawa ng ingay. Bumukas ng kaunti ang kwarto ng nanay niya. Lito, bulong ng nanay, inaantok pa. Ano ba't gising ka pa? Hindi niya masabi. Hindi niya kayang magsalita. Basta tinuro niya ang pinto, nanginginig. Sumilip ang nanay niya. Napakunot noo. Ano? T.O.K. Isang malakalabaw na hampas ang gumulong sa buong pinto. Napaatras ang nanay niya. Ano yon? Bulalas nito. Ma! Ma! May aswang sa labas, pabulong ni Lito, nanginginig. Tumingin ang nanay niya sa bintana, at doon nakita niya ang bakas ng dagwang kuko sa salamin. Hindi siya sumigaw, pero kitang-kita ang sobrang takot sa mata niya. Dinakma niya ang braso ni Lito at hinila papasok sa kwarto. Sinara niya ang pinto, nilock, at tumayo sa harap nito habang hingal at pawis ang noo. Tahimik ka lang, Lito. Huwag kang tutunog, bulong niya, pero halatang nanginginig ang boses. Sa labas, may narinig silang mabagal ngunit gigil na paglakad papunta sa kwarto nila.
Hindi ito nagmamadali, parang alam na nandun sila. HSSSSSSSSSSSS. Umalingawngaw ang isang mahabang paghinga, parang halimaw na humihigop ng hangin. Tapos, kumapa ito. Tap, tap, tap. Kamalay-malay nila, hindi na kamay ang sumusundot. Paa na, may nakalawit na paa sa gap ng pintuan sa baba. Maputla, mahaba ang kuko, at gumagalaw, hinahanap sila. Si Lito napatalon paatras papunta sa kama, pinipigilan ang sariling hindi mapasigaw. Inakbayan siya ng nanay niya, itinatago sa likod habang nakatulala sila sa post ng paa na tila kumakapa sa sahig. Maya-maya, tumigil ang paggapang ng paa. Umalis ito mula sa ilalim ng pintuan. Tahimik, pero hindi sila huminga. Hindi pa, Ma, umalis na ba? Pabulong na tanong ni Lito. Ngunit bago pa man masagot ng nanay niya, bumukas ang ilalim ng bintana nila. Hindi ang bintana mismo, yung maliit na butas na sira-sira sa kahoy. May dila, mahaba, mapula, at kumikislap na parang ahas. Pumasok ito at humahampas-hampas sa hangin, hinahanap ang amoy nila. Ang dila, basa, malagkit, at napakahaba. Tumulo ang laway nito sa sahig. Napasinghap ang nanay ni Lito. Napatikip sila ng bibig pareho. Ang dila, tumutunog bilang pang-amoy. Parang aso pero mas mabangis. Humahampas ito sa kama, sa table, sa dingding. Palapit ng palapit sa pwesto nila. At habang sinusundan nila ang galaw ng dila, biglang tumigil ito. Sa mismong harapan nila, para bang nakita sila kahit wala itong mata. Tumigil ang mundo. Lumundag ang puso ni Lito. Parang isang maling hinga ay magpapahamak sa kanila. Pero bigla, may tumawag. Isang sigaw na galing sa labas ng bahay. "Hoy! Layuan mo ang batang yan!" Boses ng kapitbahay, si Mang Rubio, ang matandang ex-tanod na kilala sa pagiging matapang. Tila may dalang itak at posporo dahil narinig nila ang pag-apoy ng torch. Agad umatras ang dila, bumalik sa labas, at umalingawngaw ang isang malakas na HSSSSSSSSSSS. Hindi iyon sigaw. Hindi dinagundong. Tunog iyon ng galit at gutom na naputol. Sa labas, umingay. Parang may naglalaban. Tunog ng gapangan. Tunog ng pagkayod. Tunog ng taong dinadamba ng nilalang. "Mang Rubio," sigaw ng nanay ni Lito. Pero ang tanging sagot nila ay isang malakas, mabigat, at nakakapangilabot na KRAAAGH. At sumunod ang katahimikan. Hindi alam ni Lito kung buhay pa si Mang Rubio. Pero isang bagay ang alam niya. Hindi pa tapos ang aswang. At babalik ito. Bakit? Dahil hindi basta pagkain ang habol niya. Hindi lamang laman. Hindi lamang dugo. May dahilan bakit pangalan ni Lito ang tinawag nito. At iyon ang pinakakinatatakutan niya.